Ayan na mga katropa, dito tayo sa pwesto ng ano na?
Wines and liquor po, sir.
Wines and Liquor. At yan, bumili po tayo ng ano. Ayan, bumili po tayo ng Red Label na malaki. At yung maliit. Ito. Ayan mga katropa. Ano mama ang pangalan mo?
Sir, wag na. Huwag na, sir. Nahihiya ako.
Nahihiya ka? Ba't ka nahihiya? Sige na. Asa si Sir?
Break po niya, sir.
Ayan mga katropa, dalawa po yung binili natin. Hindi naman yung...
Wag lang, sir.
Hindi mo baba. Wala kayong table kasi.
Ayun.
Ayan.
Wait lang, sir. Mga makalat.
Ayan mga katropa. Nahihiya si ma'am. Ano pangalan mo, ma'am?
Sir, wag na.
Yung pangalan mo lang hiningi ko.
Jolina, sir.
Jolina? May dangal. Ayan mga katropa, ito po yung bibili natin. Isang maliak. Magnanay.
De, ito may box.
Plus 599 plus yung JMB, sir, 349.
Alin pa din?
2243, sir.
Magkano tuos mo ngayon sa dalawa na to?
1295 plus 599, 1894, sir.
Magkano sabi ka nga na? 1504.
Pag, sir, yun yung binili niya, sir.
Alin?
Yung dalawang, ano ba yung kinampit niya, sir?
Di ba ito yung ano?
Ito, sir, 1295.
Oh, di ba price off?
Yes, sir. Ayan na po yan. Yun yung price off.
Tapos,
Tapos, 599, sir.
600.
Yung 700 ml.
600.
ito nga ito.
Yes po.
Mabasag naman.
599. Tantos ka nga na, pinatuos ko ka, di ba?
Hindi ko maalala.
Sabi ni sir, 1504.
Ito ata yun, sir, yung kinampit niya eh.
Wow, ini-English pa ako ni ma'am. Anything else? Ayan mga katropa, dalawang Red Label na lang binili ko. Ayan.
Cuervo na lang bilhin natin.
Ayaw niya magpakita ni ma'am eh. Ayan.
De, Cuervo na lang bilhin natin.
Ni, ano pangalan ulit?
Jolina, sir.
Julina May Dangal. Ayan.
De, Cuervo na lang bilhin natin.
Asaan?
Okay na po, sir.
Ginagawa kong palengke nasa SM. <laughs> Wala ba akong tawad? <laughs> Sige. Ayan mga katropa. Eh, ayaw, rumama talaga ni Ma'am Julina may dangal eh.
Excuse me po. Pa-check ko ng balance.
Masyat ngayon.
194 kasama. Di pa, ma'am. After ano pa po to?
Ayan mga katropa, ayan na po yung nabili natin. Bye-bye!